Kulang na kulang ako sa panahon para sa mga anak ko. At inihingi ko yun ng tawad sa kanila. At nag-date kaming tatlo para lang mag-sorry ako sa kanila. At sinabi ko, sana you can still find it in your heart to forgive Mama. Sabi ng mga anak ko, no need for the time, Ma. We understand you and we love you and we forgive you. So, syempre, di ba, saan mo ako dadamputin noon? Nanlambot na ako. Syempre, pag yung mga anak mo nagsasalita, di ba, parang <laughs> hindi ako makapagsalita. Kasi pag may ayaw yung panganay ko, ayaw talaga. At yung isa din naman, ganon. Tsaka yung isa, mas malala kasi nakadikit. Laging nakadikit. Parang linta. Yung nakadikit lagi, ayaw matanggal.
Yun.
Kasi saan ako lumabis? Siguro dun sa maliit na bagay na ang tawag nila, ini-spoil ko daw yung mga anak ko. Alam mo, ang tagal naghintay ng mga anak ko sa akin.
True.
Inuna ko yung pamilya ko. Inuna ko ang nanay ko, ang mga kapatid ko. Pero now, it's their time. Time na ng mga anak ko.
Oh, ang ganda nun.
One last question. Ano ang pwede mong i-give up para sa mga anak mo?
Ang buhay ko, pwede ko i-give up para sa mga anak ko.
Ayan, 'di ba, ang buhay niya pwede niya ipagpalit sa mga anak niya.
Totoo yun.
Ganun daw ng mga nanay, 'di
Correct.
Oo,
ba?
Yan ang nanay.
yes, talaga.
Parang sabi nga,
Karamihan, ah.
Mm.
kakainin na lang ng nanay, ibibigay pa sa mga anak.
Mm.
Which is true.
Correct.
Naranasan ko yan kay mother.
Oo.
Ako nung kumakain ako, alam mo sinangag, tsaka tuyo, sinusubo, mapasubo, ginaganon pa kami ng nanay namin dati.
Mm, mm.
Pero totoo yung dalawa pa yung anak niya, isa si Maro, isa si Sebastian, di ba?
Mm.
Na siguro kasi maintindihan naman ng mga bata kasi nung time na talagang busy-busy si Maricel, sikat na sikat siya, nabuntis siya ni Cesar Jalosjos, but still work pa rin siya ng work, di ba? Tayo ng tatay ni Chen Chen eh. Pero yun nga, this time, bumawi. Pero yun nga, priority kasi that time ni Maricel, yung mga kapatid niya, sila Mel Martinez, yung dalawa pa, si Bekbek. Tapos talagang mahal na mahal niya si Mami Linda, na tinatawag niyang Wonder Superwoman ng buhay ko. Wonder Woman pala rather. Talagang focus niya, nagtatrabaho siya before para sa kanyang pamilya. Kahit na malalaki na sila Mel, artista na rin si Mel, talagang si Maricel, yung pagtulong pa rin niya sa kanyang pamilya. Pero syempre, hindi pa rin naman niya napabayaan kanyang mga anak. Pero yun nga, mas naging priority niya. Pero di ba sabi nga, kapag kami pagkukulang ka, bumabawi ka, di ba? Ito at least, nilabas siya yung mga anak niya. Kasi medyo may post-post din ng konti itong mga friends ko. Kaya ako muna dumadaldal, bumabawi ako, di ba? So, di ba pag dinner-dinner sila, ay, sorry sa pagkukulang ko sa inyo, mga anak.
Ah, gusto niya siya lang, oh. <chuckles>
Kain kayo si dinner-dinner. At least, yan ang tunay na ina na naramdaman ni Maron at ni Sebastian sa Diamond Star.
Pero parang may nabasa ako, friendship, ewan ko, kasi wala tayo sa presscon, nasa China tayo that time eh. Na parang ang pagkukulang daw ni
Hmm.
Oras.
Maricel, hindi yung tawag nito, yung hindi niya nagawa sa mga anak niya, yung matutukan na madisiplina ang mga to, parang ganon.
Kasi nagtrabaho, nag-aral sa ibang bansa din yung mga bata.
Ah, ay, oo.
Ganon.
Walang guidance, parang gano'n?
Kaya siguro, kapag ka, di ba, pagka nasa ibang bansa, iba yung, ano ba tawag doon?
Eh, hindi.
Kagaya ni Casey, di ba?
Iba yung ano, culture, iba
Iba yung, sige, go.
Oo,
yung
Oo, iba, oo.
environment, iba
oo.
Tama yon, di ba?
environment, oo.
Pero parang ano, friendship, halimbawa may sinasabi si Maricel, parang minsan hindi nakikinig yung mga bata kasi nga
Mm.
Ay.
iba yung ano, parang ganon ang
Oo.
Oo.
dating yun.